Ayan mga kabayan, hanap tayo ng ano, bibigyan natin ng free ride ngayon. Sana makakuha tayo day twenty. Ayan, hanap tayo mga kababayan. Samahan nyo ako. Ayan, magandang hapon mga kabayan. Nakakuha na tayo ngayon ng bibigyan natin ng ano, day twenty sa ano, free ride ni Kuya. Nagpaalam tayo kay Madam kasi dati din pala tong nagbibi, eh, nag, nagbablog daw siya pero hindi yata kinaya. Ngayon nag-apply siya papunta ng ano, ayan si Ma'am, oh, pakita natin. Ayan. Saan yung in-applyan nyo, Ma'am?
Sa Hong Kong po, kuya.
Sa Hong Kong.
Opo.
Ayun. Kumusta naman yung pag-apply nyo, Ma'am?
Hmm, pagod pero okey naman. <laughs>
<laughs> Napagod si Ma'am. Ayan, ang, pa, ang pupunta ni Mama, no? Papunta dapat siya ng Victory Pasay. Pero sabi ko nga, may Victory naman dito sa Sampaloc. Kaya dito ko na lang siya ihahatid. Pero libre naman siya sa paghatid natin.
Oh, wow! Totoo, kuya.
Legit po tayo, ma'am, na free ride.
<laughs> We
Tapos, ito mga kabayan, tatanungin natin si ma'am, no? Anong pangalan niyo, ma'am?
Rowena po. Rowena.
Rowena?
Makalanda.
Oy, Rowena Makalanda. Muntik ng Rowenang maganda. <laughs> Oh, ilan taon na si ma'am?
Muntikan na. thirty-three.
Ito mga kabayan, thirty-three. May asawa, wala. Umiling na, hindi niya masagot. <laughs> Ayan, pangalawa, sa D twenty natin mga kabayan, dalagang ina pa din ang nachamba natin, hindi natin ito hinahanap. Kaya lang, nagkakataon lang siguro. Anong probinsya nyo, ma'am?
Pangasinan.
Taga Pangasinan, shout out sa inyo. Nakakarami na kayo sa akin sa free ride. Ayan, si Ma'am Rowena, siya ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya. Ayan, pakikita natin.
Wow! Thank you. Thank you, kuya.
Ayan. Ma'am, anong masasabi nyo dahil kayo ang naoperan ngayon ng nabigyan ng ano, free ride?
Tamang-tama naubusan ako ng pera.
<laughs> Ayan.
<laughs> Sa di sa kakalakad.
Ayan, kasi napakaganda nito, nag-a-apply siya ng trabaho mga kabayan. Ngayon, alam naman natin na pag mga nag-a-apply, hindi pa naman sila kumikita sa ganyan. Puro gastos din. Ngayon, kahit papano nakakabigay tayo ng maliit na halaga mga kabayan, kahit sa ganitong paraan, nakakatulong din tayo sa mga O F W natin na ano, nag-a-apply na tulad ni Madam. First time mo bang uh, mag-a-abroad, ma'am?
Hindi po.
Pang ilan na?
Pangalawa pala.
Ayan, oh. Pangalawang alis na ni ma'am.
No.
Para kanino yun, ma'am? Sa baby?
Sa anak ko, siyempre, sa pamilya.
Ayun. Ma'am, sabi niyo wala kayong asawa, no? Kung sakaling ligawan kayo, ma'am, ano ang gusto niyo sa isang lalaki?
Ah, siyempre, yung hindi nang-iiwan sa ere, yung kaya kang tanggap kayang tanggapin yung anak ko, kaming dalawa. <chuckles>
Ayun.
Siyempre mapagmahal, gano'n. Responsable.
Yun ang maganda.
<chuckles>
Kasi kung puro mahal lang, tandaan, wala, siguro wala namang, ano, wala namang nabubuhay sa pagmamahal. Kung puro pagmamahal, nga nga aabutin yun. Yan. Ayan mga kabayan, si ma'am, inaano lang natin sa mga ano na, sa gusto niyang manliligaw. Kaya yung mga kababayan natin na manliligaw kay Ma'am Rowena, tandaan nyo, ang gusto niya lang sa lalaki, yung mapagmahal, tanggap sila mag-ina.
Oo. <chuckles>
Ano yung baby niyo, ma'am? Lalaki, babae?
Babae.
Ayan, babae pala yung baby ni ma'am. Tsaka isang panawagan lang siguro dun sa ano ng baby ni madam. Dahil si Madam paalis, siguro bilang isang lalaki. Hoy, suportahan mo naman yung anak mo, baka naman.
Hindi, ekis na siya.
<laughs> Ay, ikis na talaga, ulo.
<laughs> Oo.
Kung sakaling balikan ka man, paano?
Hindi na.
Ayaw niya na po talaga.
Ayaw na po.
Mapanakit ba o mapanakit sa puso? <laughs> Ayan, salbahe yung lalaki kasi ano, ang ganda-ganda kaya ni ma'am. Ayan oh, ang ganda ni ma'am oh.
Hindi kaya, charot.
<laughs> Oh, di ba?
<chuckles>
Saan kayo banda sa Pangasinan, ma'am?
Sa Bugallon po.
Bugallon. Oy, mga taga Bugallon, Pangasinan, shout out sa inyo. Ito, sakay natin pauwi dyan sa inyo. Binigyan natin ng, siya ngayon ang naging bahagi ng video ni Kuya sa free ride. Ayan.
Thank you po, kuya.
Legit po itong free ride ni Kuya. Kaya siguro, sana next ride bukas, ano, yung mga ano natin, mga supporter sa Taxi Vlog, sana ano, sa mga susunod na araw, kayo naman ang makachamba sa akin. Hangad kong kayo rin makachamba sa akin.
Mm.
Ayan, mga taga Pangasinan, shoutout sa inyo. Medyo marami ng taga Pangasinan ang nasasakay natin dito.
Maswerte ang taga Pangasinan.
Oo nga, maswerte.
<chuckles>
Maswerte sila sa free ride, pero si ma'am, medyo, ayan. <laughs>
Maswerte pa rin kahit papaano.
Ano bang nangyari, ma'am? Kasi sa free ride ngayon na in-offer ko sa'yo, ibibigay natin sa'yo. Anong pakiramdam? Nakatulong ba sa inyo? Anong...
Sobrang malaking tulong.
Oo, kasi
<chuckles>
tulad nito, matraffic. Kasi kung mga ganyan, pag galing ka ng doon sa sasakayan mo, nagtanong ka ng presyo, pipresyohan ka talaga ng mga driver dyan. Pero dahil tayo, hindi naman tayo ganun. Hindi tayo nagbibigay ng presyo. Lalo na kung tulad nyo, yung mga nag-a-apply pa lang kasi wala pa namang savings na ano, karamihan, di ba?
<chuckles> Ah.
Di bali kung mga bagong dating kayo, pero kahit na bagong dating, pinaghirapan nyo pa din yung pera nyong dala-dala.
Hmm.
Kaya isang payo lang sa mga kababayan natin na huwag naman sanang lokohin yung mga ano, mga galing probinsya. At saka nga pala ano, yung pasahero kanina sa ano, sa Buendia na dalawang babae, hindi ko na babanggitin yung pangalan, hinatid ko sa Valenzuela at renis-, rescue natin dun sa mga angkas ng Buendia na hindi na nila binibitawan yung dalawang dalagita na natatakot, umiiyak na yung isa. Wag naman sanang ano, ganun kayong mga taga dyan sa Buendia D L T B at saka yung mga driver ng D L T B ay yung ano, gwardiya ng D L T B, wag nyo pabayaan yung mga pasahero nyo. Kasi sa inyong pasahero yun eh, yun ang sabi ng pasahero ng dalawa. Hinihingian daw sila ng one two, mag, eh, yung mga estudyante, yung mga bata, kawawa naman.
Marami marami ding ano, mapansamantala.
Kabayan, malapit na tayo, Kim. Sana bababaan ni Madam. Ayan o, nandito tayo ngayon sa matraffic na lugar. Sampaloc.
Sampaloc, Manila.
Ayan ma'am, shoutout mo yung mga taga sa inyo.
Shoutout po sa tama sa mga taga Bugallon.
<laughs>
Hello!
Ayan o. Ayan, Victory ma'am o.
Hmm.
Ayan mga kabayan, si ma'am ngayon ang maswerteng nabigyan ng ano, ng libreng sakay ni kuya ngayon. Ayan o. Victory. Mga taga ano, Pangasinan, shoutout sa inyo, bababa na si ma'am dito.
Salamat po.
Oo. Saka yung ano, yung mag tatangka kay madam na manliligaw, ano siguro, alam nyo na kung ano yung gusto ni ma'am.
Ayan, ma'am. Wala kayong babayaran. Ayan, oh, ang dami, oh.
Ay, salamat. Seryoso?
Oo. Ayan si ma'am. Ayun, puro victory, oh. Ngayon ka lang napunta dyan. Tingin.
Opo.
Ayan si ma'am, oh. Ah. <laughs> Ayan.
Salamat po, ba-bye.
Bye-bye, ma'am. Bye-bye. Ingat ka, ingat, ingat.
Salamat po.
Ingat sa manliligaw niyo, ma'am, ha.
<chuckles> Sige po.
Okay, okay. Ayan si ma'am, pang ano, binigyan natin ng libreng sakay. Oo. Ayan mga kabayan, pa ano na lang, pa subscribe na lang ng video ni ma'am. Bye-bye sa inyo lahat.